So guys, gandang morning. Ari kita niya na sa Masbate City. Ayan. Ari kita niya na sa social Social Center. So ari kita niya na mga amigo sa Masbate City. Kasi ngayon ang start ng Rodeo Masbateño. Eh, hindi ko lang alam kung meron parade ngayon. No, kaya ay ito. Kala ko pa naman marami nang naka-prepared na uh, magpaparade. Ayan o. Kaya lang, parang wala atang parade na mangyayari ngayon. <laughs> So, mapapansin natin, marami ng banderitas dito. So, roronda tayo doon sa uh, grandstand. Agoy, wala man parade niya na. Ayan. Tapos pasok tayo dito mga lodi. So, ang aga pa natin. Ayan. Ito yung setup dito. Aha. Ito. Pero nung nakaraang ano, mga amigo, nakaraang rodeo, umaga pa kami nun. Umaga pa kami nun. Dami ng tao, dami ng magpaparade. Pero ngayon, bakit ngayon wala? Ano ba meron? Bakit walang ano, walang parade na mangyayari? Tanungin nga natin ito siguro. Boss, may parade ba niyan?
Oh.
Ano oras?
Alas singko na.
Alas singko sa hapon? Ah, ganun. Dili aga, kundi hapon na. Ah, nakapanibago. <laughs> Ayan. So, niya na ang tuna. Okay. Alright, thank you. Ah, panibago mga amigo, ano? Yan daw sa hapon gali ang tuna sa parade. Ayos, dito. Aron daw kita dito. So, may mga kaganapan dito mga lodi, pero aga pa kita, kaya sarado pa tanan ng mga ano, tindahan. Ito. Ah, ito yung area ng mga Ferris wheel.
Yan. So hapon daw ano? Hapon yung ano, yung parade. So abangan nyo mga lodi. Hapon tayo kukuha ng video. Kala ko pa na umaga kasi umaga pa tayo. Galing pa tayo sa Cataingan. Ayan. Grabe. Nakakapanibago tuloy. Dito. Ayun. Ah, eto. So, meron pang kanta na mangyari dito. Live band. Amigo. Yan, baka andito na naman si Idol Elias. <laughs> Ayos ah. Yan, shoutout na lang kay Idol Elias, ano? At syempre sa mga supporters niya. Ayun oh. Nagawa yung Rode. So palabas na tayo. Nakita nyo naman yung mga kaganapan mga amigo. So hapon daw yung parade. Ayan. Hapon daw ang parade pagkapaita. Bago pala natin tapusin yung ating video, magpapasalamat muna tayo kay Kuya Gideon Gutlay. Ayan, mega shoutout sa iyo Kuya. Thank you sa regalo mo. Ayan, maraming salamat. So guys, si Kuya Gideon galing Maynila. So marami siyang regalo na binigay sa atin. Ayan, no. So thank you. Gutlay family, mega shoutout sa inyo. Ingat kayo and God bless.